Good afternoon, friends. So, ang video natin for today ay kukuha po tayo ng kamote. Kukunin ko yung laman ng kamote dito kasi medyo may nakita na ako kanina dahil nagkuha ako ng dahon ng kamote, ginawa ko siyang salad. Si siya, andito pala yung mga manok namin. No? Si siya no, nangunguha ng aratilis. Punta muna tayo sa kanya. Ito yung maliit namin na aratilis, yung tinumba ni Ian. So, hindi siya masyadong nagbalik. Ayun pa, Han. Han, go get the one from there. There's a
What? There are none left. I ate them all.
Yes, there's a lot. Wait, I'm gonna take out my gloves.
Not for me for later.
<sighs> Yeah, but in the... Wait, let me get it. See? There. I'll get the one in here. Ito yung malapit sa bahay, friends. Ayan. Yung doon sa likod, malaking puno yun. Super daming hinog. Ayun pa yan. Han. Ito. Pero mas matamis tong maliit lang na puno. Ayan na, oh, diba? Chicken love it. Here. Takot ka pa. Oh. See? <laughs> Mas matamis to kaysa doon sa malaking puno namin. Pero mas madami yung bunga.
You want?
We didn't bring the chicken food, the biscuit.
I brought them.
Did you?
Mm-hmm.
So yan yung mga basket ko na lalagyan mamaya, friends, ng ano, ng kamote dahil hindi naman ganun kadami kaya yan lang. Nagkalat na yung mga manok. O, di ba? Paisa-isa lang ang kuha namin ng grapes. Ah, nagtanim pala ako kanina, friends. Oh. Tingnan niyo pala, friends, yung ano ko. Dahil hindi ko nakuha yung aking mga sitaw.
Where are you gonna be digging, huh?
Tumanda na yung iba. Pero ito kukunin ko ito mamaya.
Yung mga maliliit pa. Yan, para perfect. Ayan po. Yung iba mga matanda na. So, hindi ko na yan siya kukunin. So, ito pala yung tinanim ko kanina. Nagtanim ako ng panibagong sitaw. Iilang puno lang naman. Tapos, yan. Ano nga tawag nito? Ampalaya. So, apat lang na ampalaya yung tinanim natin. Tapos, pakita ko na rin sa inyo. Yung malapit na rin maubos yung aking kalamansi. Ayan. Pero mga, ayun pa. Pero may mga bulaklak na din siya. Ayun pa. Nasa may ano ng ubi natin. Yan yung ubi natin. Diyan ko siya tinanim. Hindi ako nagtanim ng madaming ubi. Yung ano natin may bulaklak na ulit. Yung dragon fruit, ayun pa. So, kuha, magdidig muna tayo ng kamuti. Para hindi na siya masyadong. Kasi, di ba, kailan ko pa yung tinanim? March ba yun or April? April yata. Ano, hindi, May. June, July, August, September. Mga first week yata ng May yun. Ilang puno lang naman to. Ayan pa yung, ayan na yung ating manok. Tapos may tinanim na din ako dito kanina ng mga okra. O, diba? Ayan, o, nagdamo ako. Yan, mga okra. Tapos yung mga lupa dito, ito yung mga dyan ko sa paso. Ayan, o. Kaya meron silang mga puti-puti. Dahil, so kung nakikita nyo friends, ayan, <laughs> dito ko na pinagtatapon yung mga itlog-itlog ko. Yan, na mga shell. O, diba, pinuano ko lang. Tapos yung ibang puti, mga perlite yan. Yung, diba, pag nagtatanim kami sa paso, nilalagyan namin ng perlite para maganda yung drainage. Tapos yan siya ay poinciana. Katulad nung, yan o. Pag namumulaklak yan siya, puro pula. Tapos ito naman, dahil ang binuhos ko dito ay yung paso na pinagtaniman ko ng saluyot. So, ang daming tumubo na saluyot. Ayan, no. Yan, nagdikit-dikit lang sila. So, lalaki lang yan sila. So, madami tayong okra dyan na tinanim. Tas, roselle. Ayan pala, kung kilala nyo yung roselle. Yung maasim na kulay red. Ayan, ang saluyot natin. Ang ganda ng tubo.
Tapos, dito tayo maghuhukay ng kamote. Ayan, di ba, yung sa pula ko. Kukunin ko lang yung mga, ano niya ba, yung mga laman. Tapos hindi ko na siya muna bubunutin. Ayan friends, ito yung puno dito. So, meron tayong makukuha dito na. Ayan ang ating, yan, hindi sila ganun kalakihan pero saktuhan lang ang tawag niyan, magtanok ba? Maglaga ba? Panglaga. Kasi matagal-tagal na rin tayo hindi kumain ng kamuti. Kailan pa yung last natin na, di ba? Oh, perfect size siya pang laga ba? O di ba? May dala akong gloves pero hindi ko na siya, hindi ko dinala yung glove. Ay, sinuot. O ayan. Ang ganda nito. Yan. Ang ating kamuti. Tingnan natin dito kung meron pa. Saan na yung aking pang hukay? Sandali. Diba friends, yung kamuti ko parang nag-ano rin siya sa init. Ayan o. Tingnan nyo. Parang nag-ano yung kulay niya. Ayan pa. Oh, hindi ko pala friends mahanap yung ang tawag niyan, yung parang ano ko ba, parang pala na maliit. So, ito yung gagamitin natin. Ito iba kulay niya. Puti. Ayan siya friends, puti ang kulay niya. Parang maliit din. Ayan. Maliliit pa yung iba friends. Ayan pa. Kunti lang kuha natin kasi ilang puno lang naman to. Ayan pa. Maliliit. So, ang kunti lang ng kuha natin friends, idagdag na lang natin yung sa isang paso para mabuo natin na pang isang anuhan talaga. Anong tawag niyan? Isang lungag na ano nga eh. Isang lutuan ba? Isang Basta yung tinanok kong sa ano pa, Masbate. So, yan. Kukunin ko na din yung sa isang paso para medyo okay-okay naman yung ating pagluto. Ang mga dito kasi ito hindi ito nadidiligan kaya maliliit din tong mga nandito. Uy, maliliit pa masyado ito, may isa. Yan. Oh, ayan. May mga maliliit din. So, ayan siya. Ating kamote. Ayun pa. Oh, meron din pala. Oh, yan. So, okay na yan. So, kukunin din natin ang ating papaya, friends. <sighs> Dahil hinog na siya. Ayan. Ang ating papaya parang na-overripe na siya. Ay, hindi pa. Oops. So, ayan siya, friends, ang ating papaya. And then, lagay natin dun sa ating basket ng kamote. So, ayan, friends, ang ating harvest for today.